Sa mga hindi po nakakakilala, ito ang tinatawag na alas kwatro. Ayan, ang bulaklak niya, ganitong meron kulay pink. Meron naman itong rin kulay dilaw. Pero ito ang dahon. Ayan, medyo hugis star triangle, patatsulok ang dahon niya. Ayan naman ang kanyang buko. Ayan. Ayan ang kanyang tangkay, medyo malambot na malutong. Ito namang pinaka bulaklak niya, ayan. So, meron siyang parang antena, ayan. Yan ang kanyang bulaklak. Ayan. Ayan, makikita nyo yung mga guhit niya. Ayan. Wala pang buto nito. Ang buto naman nito maitim, hawig sa buto ng papaya. Pero mas malaki at matigas ang buto nito. Wala pang makitang buto. Yun, pagka naalis ito, itong pinaka-bulaklak nito, ang buto niya makikita dyan sa pinakailalim. Yan po ang tinatawag na alas kwatro. Yan.